Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang unang game ni Klay Thompson sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nag-request na nga po agad si LeBron James sa Los Angeles Lakers matapos silang manalo laban sa Milwaukee Bucks. Bumagsak na nga po mga katrops ang Dallas Mavericks sa zero two matapos nga po silang matalong muli sa kanilang second game sa preseason laban sa Utah Jazz sa score na one oh seven to one oh two. Pero kahit man nga po bagsak ang kanilang record ay masaya pa rin nga pong isinelebrate ng kanilang mga fans ang kanilang naging laro ngayong araw dahil dito nga po ginanap ang debut ng kanilang pinakabagong superstar na si Klay Thompson na nakapagtala sa unang laro ng ten points at three assists sa kanyang three out of nine shooting sa field goal sa loob lamang ng eighteen minutes niya na paglalaro. Medyo hindi nga po naging maganda ang kanyang performance ngayong araw dahil nagkaroon na rin naman nga po siya dito ng minus twelve na efficiency rating. Ngunit hindi rin naman nga po masyadong nag-alala dito ang kanilang kupunan dahil sa tingin nga po nila ay meron pang ilalakas ang kanyang laro sa tulong ng kanilang superstar point guard na si Kyrie Irving na nakapagtala rin naman nga po kontra sa Utah Jazz ng twelve points at four rebounds. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-request na nga po agad si LeBron James sa Lakers matapos nga po silang manalo laban sa Milwaukee Bucks. Nagawa nga po mga katrops ng Lakers na makuha ang kanilang kauna-unahang panalo sa preseason matapos ang kanilang nagawang comeback win sa kanilang game ngayong araw laban sa Milwaukee Bucks sa score na one oh seven to one oh two sa pangunguna ng kanilang batang player na si Quincy Olivari na nagtala nga po dito ng eleven points. Kasama na dyan ang kanyang mga crucial three-pointer sa fourth quarter para ma-erase ang kalamangan ng kanilang kalaban. Kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit tuwang-tuwa sa kanya si Coach J J Redick at ang kanyang mga teammate na si Anthony Davis at LeBron James. Ipinost pa nga po ni LeBron si Quincy Olivari sa kanyang Instagram story sa sobrang saya nga po niya sa naging performance nito, kung saan sinabi nga po niya dito na ngayon nga daw po ay alam na ng mga fans at analyst kung sino ang number forty-one ng Lakers matapos nga po itong magpakitang gilas sa kanilang unang panalo. Ayon pa nga po kay LeBron, dapat nga daw po ay parating merong mag-step up na manlalaro sa Lakers sa kanilang mga laro dahil kapag nangyayari nga po iyan ay sigurado nga po na magiging madali para sa kanila na manalo dito.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.